Lalo pang pinaigting ng kasundaluhan ng 91st Infantry Sinagtala Battalion ang pagsasagawa ng Barangay Peace Forum para sa limang barangay ng Maria Aurora at Dipaculao sa lalawigan ng Aurora, upang mamulat ang mga lokal na residente sa impluwensya ng komunistang teroristang grupo. Sa kabuuan ay may nasa 1,211 residente mula sa Barangay San Joaquin, Florida, Diaat, Bazal at Bayanihan sa bayan ng Maria Aurora, at sa Barangay Toytoyan at Salay sa Dipaculao ang dumalo sa nasabing aktibidad.
So, sana nga, pakiusap ko sa ating mga kabarangay na huwag po nating tulungan o suportahan ang pagkilos ng mga CPP, NPA dito sa ating barangay.
Pinangunahan ang nasabing aktibidad ni Second Lieutenant Jessa May Naman, Acting Civil Military Operations Officer, katuwang sina First Lieutenant Zamzamin Dimasidsing, Commanding Officer ng Charlie Company ng 91st Infantry Battalion. Kasama rin sa nasabing aktibidad ang Quick Reaction Team ng 7th CMO Battalion sa pangunguna ni Captain Jaylor Manaligod. Nagpamahagi rin ang kasundaluhan ng mga leaflets ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP sa mga dumalo sa nasabing Barangay Peace Forum. Sa mga nakaraang linggo, pinaigting ng kasundaluhan ng Sinagtala Battalion ang pagsasagawa ng mga Peace Forum sa kanilang lugar na nasasakupan upang maimulat ang mga lokal na residente sa panlilinlang ng mga komunistang teroristang grupo. Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Donna Balas, ang inyong kaugnay.